Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. Welcome po sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ating petsa ngayong February 13, 2025. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers natin, sa mga bago lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po. At ayan, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa February. 2 tayo dito, 13 sa ating petsa at 25 pa rin po sa ating taon. At gaya pa rin po ng dati, ganyan, simplify muna natin sila. 0 plus 2 is 2, 1 plus 3 is 4, at 2 plus 5 is 7. Ayan mga idol, at dito rin po sa bandang gitna. Ayan, add lang po natin sila. 2 plus 4 is 6, at 4 plus 7 is 11. At sa bandang baba din po, 6 plus 11 is 17. Ito po yung unang numero natin, meron tayong 17. At yun naman pong kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin sila. 2 plus 4 plus 7 is 13. Ayan mga ito, meron tayong 13 at meron na rin po tayo ditong kombinasyon. Pwedeng pwede na rin po natin yung matayaan. 17, 13 or 13, 17. Ayan mga idol, pwedeng pwede na rin po yan. At para malugtagan po yung mga numero natin pwede natin pagpilian, isusumada rin po natin itong dalawang numero ito. Pero bago po yun, isimplify muna natin sila dahil 2 digits pa yung mga numero natin. Ayan, dito sa 13, 1 plus 3 is 4. At dito sa 17, 1 plus 7 is 8. At ito po ang isusumada natin, 4 at 8. At unahin po natin isumada ang 4. Ayan, kukunin muna natin yung 13. Ayan, sumada 13. 1 plus 3 is 4. Pwede rin po dyan yung 40. Sumada 40, 4 plus 0 is 4. Pwede rin yung 31, sumada 31, 3 plus 1 is 4. At 22, sumada 22, 2 plus 2 is 4. Ayan mga idol, dito naman po sa 8, kukunin muna natin itong 17, sumada 17. 1 plus 7 is 8. Pwede rin dyan yung 26, sumada 26, 2 plus 6 is 8. At 35, sumada 35, 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, at dito po sa mga numero natin yan, pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan, meron tayo dito 4, 13, 40, 31, 22, 8, 17, 26, at 35. Ayan, rumble pa rin po natin yung mga numero natin yan at kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin dyan ng 26, 26 at 4, 26, 4, 35 at 13, 35, 13 at 8, 22. Ayan mga idol, ito naman po yung ating mga nakuhang mga sample, mga kombinasyon po sa ating sumada. Ngayon pong February 13, ayan, meron tayong 26-4, 35-13, at 8-22. Ayan, kung nagustuhan niyo po itong mga sample nating nakuha, pwedeng pwede po nating matayan yung mga yan. Pwede rin po tayong kumuha, magdagdag dito sa mga numero natin dito sa taas, sa mga naka-circle natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, ayan po ang ating sumada para po ngayong February 13, 2025. Maraming maraming salamat po.